Sa limang taong pamamasada ni Tatay Jasper ng taxi sa Baguio City, may mga pagkakataong nababawasan ang dapat sana iuuwing kita sa kanyang pamilya. Nahuhuli at natitiketan kasi siya minsan dahil sa paglabag sa mga batas trapiko gaya ng coding. Limang daan din ang multa sa naturang paglabag.
Pagka nagre-repair kasi, di maiwasan minsan na mapadaan dun sa ano, coding area. Papunta ng pauwi. Makakauwi ka man, pang ulam, bigas na. <laughs>
Gaya niya, ngayong araw lamang ang taxi driver na si Joel na abutan ng news team na nagbabayad sa Treasury Office ng Baguio City. Hindi kasi siya sumunod sa traffic signal. Sa ilalim ng Ordinance Number seventy-five Series of two thousand nineteen, ang traffic ordinance ng lungsod, tatlong daang piso ang karampatang multa.
May nagparada ngayon na jeep. Tapos bumaba yung pasahero ko. Siyempre, loading area. Tapos yung, anong tawag nun, yung, basta pinara na ako niya bigla.
Bukod sa kanila, hindi rin nakaliligtas ang mga turista, gaya ni Marlo na ipinasok ang motorsiklo sa Session Road.
Ay ano, bawal po pala ipasok yung motor. Nadiretso po, first time po kasi.
Mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, umabot na sa fifty thousand five hundred thirty-nine na kaso ng paglabag ang naitala ng Baguio City Police Office Traffic Enforcement Unit. Bahagyang tumaas ito ng tatlong porsyento mula noong nakaraang taon na umabot lamang sa forty-eight thousand seven hundred ninety-seven na kaso sa parehong mga buwan. Sa datos ng Baguio City Police Office, illegal parking na may twenty-two thousand two hundred fifty-nine na kaso ang nangunguna sa mga paglabag. Sinundan ito ng number coding ordinance na umabot sa twelve thousand nine hundred seventy-one na mga kaso at pangatlo, ang hindi pagsunod sa iba pang mga batas sa kalsada gaya ng traffic lights at traffic signages. Ayon sa ahensya, hindi raw rason ang kakulangan ng parking spaces sa lungsod para malabag ang mga ito, lalo na ang illegal parking.
Hindi natin siya uh, pwedeng maging basihan yung kulang po ng ating uh, parking. Kasi uh, ito po ay uh, nasa disiplina po kasi ng ating uh, mga kasama, mga kapatid. Kapag uh, nakita naman po nila na may signage na no parking at yung mga area po na talagang bawal magpark ay dapat i-observe po talaga natin. So hindi po natin pwedeng sabihin na maging kawalan po ng uh, mga parking uh, areas po dito sa ating syudad kasi meron po naman po tayong mga designated pay parking dito, dito po sa city.
Samantala, paalala sa lahat ng mga motorista, lalo na ang mga turistang aakyat sa Baguio, alamin muna ang mga ipinapatupad na batas ng lungsod para hindi mahuli at mamulta. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.